Naabakay kay gampo sa ginoo nga uh, taod-taod na gid kang naghulat. Hangtod karon wala gihapoy answer, wala ka idea kung tubagon pa ba sa ginoo or dili. Muna itong pag karon sa atong devotional. May buntag kini si Pastor John in Cargis. Welcome sa matag-adlaw na itong pagpamalandong sa pulong sa ginoo. Atong verse karon din hita sa Isaiah chapter 40 verse 31. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Nagino magapanalangin sa yahang mga pulong. Now, night to answer ang gino sa atong mga prayer. Una, yes. Tubagon kan yes ko nakita aniyanga. Wala walay problema sa mga pray, og tan sakto saktu. ang higayon nini. Number two, mo answer siya sayo no. o no. kung nakita sa ginoo nga dili maayo ni mo, uh, dili right nga prayer para sa imuha, makadaot sa imong life, dili niya tubagon. Pero na siya i-replace ni ini. Ikatulong answer sa ginoo po, wait or hulat sa. Ang isa sa pinakalisod kaayong answer is ang wait kanang pahulatun ta sa ginoo. And you know what, once ta sa ginoo oh, number one good nga, ginasukod niya nato ang atong patience. Patience na ginihisgutan, medyo mo demand, ginigtaas nga pag antus, tungod kang patience mo sukod ni sa pinakakarakter yun nato na siguro na aking pray sa imong life, nagpray ka sa imong relationship, nagpray ka sa imong trabaho, nagpray ka sa imong health, nagpray ka sa salvation sa imong loved ones, nagpray ka siguro sa usa ka business ng opportunity, nagpray ka sa imong family, sa imong mga kabataan o nagpray siguro ka sa usa ka tao. Na siguro hangtod karon wala gyapon tubaga sa Ginoo. Ya hapit na kanang luod sa Ginoo siguro. Daghan na kay question kung anong wala tubaga sa Ginoo hangtod karon uh, gipangutana na nimo ang imuhang kaugalingon kung anak ka sa Ginoo kay nganong wala to baga imong mga prayers uh, siguro daghan ka blame higala like igsun i consider base ng answer sa Ginoo is wait pasabot nini nga wala kay nahimo nga sala pero mo demand lang gid o og right time ang answer sa Ginoo sa imong prayer natay mga prayer usahay nga sayo na tong gipangayo ba nga dili pa right time para sa tua nanoktok ta sa pultahan sa ginoo nga giklose pa niya. Gusto na tong anihon o i-harvest na ng usakabutang nga gali wala pa na tanom ang liso. You know what mo ni mga usahay sit situations sa ato ang life. Mga ta sa mga butang nga dili pa right time para nato. If in ana ganyang case, ang na advice ang ginoo nato. Pinagay pinagi kay Prophet Isaiah sa Isaiah 40 verse 31. Ingon din hi ang ginoo. Those who wait on the Lord shall renew their strength. Ang makahulat daw sa Ginoo, ang makahulat sa promise sa Ginoo, kung willing ka mo hulat sa right time sa Ginoo para nimo, one day mo renew yung kasi mong strength. Yes, kana na maghulat sa Ginoo, daghan masayang nga strength na masaya Masayang atuhang, atuang kusog, daghan ma release siguro nga budget, resources. O para na ito, murabag na na siguro atong kwarta pero murag wala mangyay result. Na na atong resources o pamangyay result. Mihimo na nato tanan, wala mangyay result. Uh, And, o sayo, murag maulawan pa ta, wala mangyay result. Pero one day ko makahulat ka sa gino, one day i-renew sa gino tanan. Ang pasabot niya din hinga, ibalik niya tanang nangawala ni mo times two or times three pani hinumdumi once mo balik ang gino sa tanang gi-invest ni mo niya, double or triple sa imuhang gihatag. Hinumdum ka ni Job, sa si Job, gikuhaan sa gino, gihutdan sa ginoo, pero sa dayang nakahulat si Job, wala siya ni reklamo, wala siya ni disobey, wala siya ni rebelde sa gino. One day na may si Job, times two to times three ang pagbalik sa gino sa yahang resources, sa yang family and even sa yang health yang si Joseph the Dreamer sa Old Testament. Di ba? Gipramisan siya sa gino, mahimong leader. Bata pa siya. Hantod na priso siya. Gibuhat-buhatan pa siya kasala. Pero wa siya nireklamo sa gino. Nihulat siya sa right time. One day sa prisuhan, gipukaw siya sa isa ka-promotion. Gipukaw siya. Aro interpret niya dream sa pharaoh O sa diyang na-impress ang pharaoh sa interpretation. Gipromote gi siya. Nihimo siyang governor sa entire empire sa Egypt. So na yung mga opportunity o sayo nga kalit lang mo abot, nga pukawon lang tagkalit sa mga promotion, sa mga blessing nga dinag ko, kung muhulat lang ta. Ayoko ka kung daghan kag nabuhian, na release, tungod lang sa paghulat ni mo sa ginoo. One day i-renew nimo na ang strength. One day i-renew nimo integrity. I-renew imong resources. One day ma-renew ang imuhang joy. One day ma-renew imong commitment. One day ma-renew ang blessing sa ginoo. And once right time nang ihatag sa ginoo mo answer sa prayer, isa ni kabutanga da, cooking a celebration, unexpected, beyond measure, si mohang kinabuhi. Niyong pagid they shall mount up with wings like eagles, they shall run and not be weary, they shall walk and not faint. i compare sa gino ang usa ka eagle moabot mangod sa panahon sa mga eagle silang pangidaron nga magluya sila mga laga silang balahibo mawad-an sila kusog pero one day komo survive lang ang eagle sa nana stage sa ilang life One day, mo balik ilang kusog, mulupad sila, mulagsik sila pag-usap. Munang ilustrate din ning Prophet Isaiah, sama ta sa usak ka agila. Maabot gid ang time, maluya ta. Pero kung muhulat lang yun ka sa so promise sa so ginoo, one day ma-appreciate ni mo ang beauty sa pagpahulat and imo pasalamatan ng Ginoo anong gipahulat kaniya kay na na develop imong patience ang imong quality imong character o sa dayon ma-establish na imong character diya na ihatag sa Ginoo ang blessing nga dugay nimong gihulat magampo ta Ginoo salamat nini ni nga kabutagon si maghihatag Lord nga reminder Na, Lord dili mi ma-discourage Ginoo kung naay mga butang na wala pa nimo gi-answer sa mong life part lang gin ni Lord sa pag-build up ni mo sa mong karakter, sa pag-extend ni mo sa mong patience. Aron one day, Lord, able na may gino mo salud sa imuhang mga pagpanalangin. Pasay luwa Lord sa mga sala o tudlo imi gino nga mas mula o um, muhulat muantos mi Lord para sa saktong higayon. In Jesus' name, Amen and Amen.